Hello everyone! This is Mami Marilyn. Nga nakaminyo upot ning lagay nga taga Canada. <laughs> For today's vlog mga inday! Agoy. <laughs> For today's vlog bitaw ay kay nangadto mi sa London, dili London U K ha, London Ontario ra ni siya, one hour away gikan sa among balay kay naggrocery mi og mga pangpali panglutoon namo guys para sa birthday party. So medyo late na jud ni ako ang pag-upload guys, no. <laughs> Agoy. Siyempre nag-heart heart akong mata nakakita sa nangka agoy. Nangita sila kaning mayonnaise. <laughs> Mayo daw, mayo.
Miyola ko no.
<laughs> Mayo sa to? Mayonnaise?
Miyola.
Hayo, Mayo. Napa ba mo yung nana?
Ito na kung nangita kag mayonnaise nga naman ta diri sa <laughs> now seafood area. <laughs> Guys, naggrocery mi para sa mo ang party ugma. Mo na siya ang magluto si Madam. Pantay bitaw dili nimo lamion ha. <laughs> Nasako ra ba ni siya guys ug magluto mig laing putahe kay gusto siya iyaharap putahe ang nas lamisa.
Ayaw yung kala.
<laughs> Dili ay kabala ka kay butangan na mo pangalan didto. Kani Cook by Sandra. Kani put pit kuan na ni siya diri ah mga kuan-kuan ra ni.
Mahal lang mantika man. Dito na ta magpalit og mantika.
Sa mga wala nang utana no, pero may istorya lang ko, bahala gud mo diha ah. So mao ra ni ang amo ang maadtuan guys nga dool-dool sa mo ang daghan og Asian foods guys kay wa sa amo ah, guys murag naa may Asian foods dito ah guys, pero dili jud siya daghan nga parehas diri ah.
Mayo daw guys, so bitang wala daw.
Mo nang ganahan kay mi mo anhi diri ah, kay mapalit na mo among gusto nga paliton nga gikan from the Philippines. Guys, naay mga Filipino section diri. Food. Hansel ka ba? Bakit? Wala lang. Mura na yung mga kalipay pod guys, makita og mga pagkaon sa mga Pinoy.
Tara dito pikas ay.
So may kaon na ako dahil sige akong yaw-yaw, ako bala ko sa akong paliton.
Ay kawa ha, tanawa ha, mga mga mang-invite to.
Guys, mahal kayo. <laughs> Mahal kayo ang mga lamas guys. Gingnan na ako nga nagkaon ninyo kamo na lang butang sa mga lamas ha.
Manatay. Manatay. Gusto ko mo testing og kuan
Ay.
Pagdana na mo glapas, dapat mo
ti.
<laughs>
Gusto ko mo testing og kuan ti kunod-kud na.
Nay, mga bisita na ako, magdala na lang mo lamas, kamo na lang butang sa niluto.
Kay naa man ko'y cherry didto.
<laughs>
Tigdala na sa mong patatas.
Gusto ka magkuan? Magkuan ko? Lutuon na nako unya do.
Angon siya. Istorya dayon kay labong nagandar pa kong utok.
Nani? Ah, nai-condense na ko, no?
Macarons, ikaw good.
Oh.
Di ba magkuan man ka magkasaba cake?
Oh, magkasaba ko magka macarons na nako butanganan, nako butanganan.
Ma ikaw good, ikaw may mahago. Di man ako. <laughs> Unsa din siya?
Nanapay mo din ang daghan.
<laughs> Basta ako ha, wala ko nanugo nimo ana ha. Ikaw ra jud na.
Ikaw lang gasto ha.
<laughs> Ikaw ra. Sige guys ha, i-share ra jud ani guys.
Siya rin mo gasto. Bati, ma, bati mangguro nilang gatas oh.
Este na ni. Ah, ala na pa jud dala ang gatas di ay. Ikaw nang angel oh.
Wala, wala na lami.
Kay Dibil man ka. Kay Dibil man. Dibil man ka.
Ikaw
<laughs> Wala pinakurat eh.
Pero,
Kani dahil sa ni.
gamay man na.
Wala suka pinakurat.
Apa mo ko'y kuan ko, di mo ko'y pinakurat.
Ang kanina kaya.
Ganahan ko magpagpalitan ay makuan ko na
Nakay magic sarap dito sa ako ani ha.
Wa mo may nagamit og magic sarap. Puro og magic sarap oh.
Hindi para lang sa lechon katong sa gulan kay di man ta magbitsin.
Turo.
Kanang ikay muluto ba tiya ba?
Kana.
Unsa man na? Ubi?
Katol akong ngiti ako. Katol akong ngiti ako.
Ito naman siya nga teaspoon ba nga kuan?
Mas gamiton ti ah.
Isa na lang kabok ang all around pasta. Ay, pasta. Mang Tomas. Kali man ang mas lami, di ba?
Ang unsa?
Tubag.
Asa na? Di man gud ko kaon na.
Ah, di ba? Tiya, daghan sili.
Hindi ko na ta
Ngano man nga lahi-lahi man sila price. Na may tag two ninety-nine, na tag three ninety-nine.
Asa man? Asa man?
Asa man?
Tara te, magic sarap. Unsa na basig dili na magic sarap.
Daghan man na. Ana ra tong gamay bi kay ayaw lang daghan kay para lang sa lechon. Ana ra. Unsa diferensya?
Unsa diferensya? Ah, basig nasobraan na kasarap. <laughs> Kulang sa sarap.
Oh, magic sarap. Ano ra?
Magic sarap, mag.
Oh, Sipa goes to Sandra. Ay, sa banha kami rin banha dire.
Walay lubi para sa kasaba cake.
Oy, basta malimot ka na tiya.
Lubi.
Walay lubi no.
Nara.
Unsa man?
Lubi.
Eh ani ba na lubi?
Nana ko na daghan.
Oh, tura, di ka basa.
Siupaw ra na ko ko.
Ato ra dito, karon pa nga daw.
Para na sa cassava cake.
Ko ang siupaw na mangga.
Ano pagpalag dira.
Ko mapaginaling ni.
Ako man nagbutsi ba sa ato niya akong ranggi.
Ah, oo, di ay. Kato yung butch, butchi lang itong nang kag mga murag.
Katong lingin-lingin nga kuan ay kuan-kuan.
Daghan na namon koy violet na atong gamiton daghan na kay na no.
Oy daghan. Uy daghan ko inana didto. Daghan na ako sa balay.
Daghan kay nga nani.
Unsa na siya nga glutinous?
Glutinous.
Nya magkuha pa siya sa inyo ha.
Ah, pagkuha lang, pagkuha basig kulang to.
Kay kani i-drop naman ka ni sa iya ha.
Di, sakyanan na.
Sakyanan.
Magto man gyapon ko siyang balay unya ti kay yatod na ko ang lamisa, maglamisa ka.
Aw.
Oh.
Yatod na ko ang katong mga tray.
Ang tent pod.
Uban
Ay, ko ba na ba kay ngano na ako'y
Ang tent.
Katong open nimo kay aron makarga tong lamisa ni.
daya unya.
Suko ra ka. Pwede ra maistorya ra? Naa ka grocery store.
Katong open niya katong dako kay adto ikarga ang sakyanan.
Ha?
Aw ang lamisa.
Ha?
Lamisa ba ikarga dito ang lamisa.
ang food.
Iso ding wa tay truck. Truck tarak.
Dako.
Gidrawing pagtarak.
Nay tarak-tarak noon.
Kay uy, maguman man nila Brian, matabangan pa si Brian.
Ah.
Naku, gipangita.
Karon sa matos sa barayan og kuan.
Domingo di ay.
Ah, so makaani pa siya ma.
Ay, na na niya. Saba kay tang duha do.
Ah.
Lisod kita.
<laughs> Guys, wala kami sa, sa grocery store.
Animas.
Kami rin ba na dire.
Uy, nga di mo, di mo magamit ani?
Dun sa ay apritada nimo.
Di ko maggamit ana man.
Hindi ka magamit ani nga naman.
Ay, kay siya ra bay magluto no, diba?
Ay,
Saban ka. Saban ka.
Gusto ka maghumba ta?
uy, si kami.
Nahumba na pod siya.
Gusto ka maghumba?
Magsige humba na tay lechon. <laughs>
Bag bag bag.
Guys,
Kung mag kung maghumba ka pa kani oh.
di na ako na sa balay.
Nakoy banana blossom.
Naapo ko sa balay. Pero, maglitsyon na na, manggulitsyon ko.
Ay lagi.
Daghan na kayo.
Akong gipangita.
<laughs>
<laughs> Pamintang liso. Wa man ko ko'y liso dito sa balay para sa imo. Sa lechon na kay liso sa balay.
Ayaw na, di na ako nagabunta og paminta sa lechon. Ah, okay. Sige, ikaw may nagtimpla. Mm? Suko na pod siya, guys.
Kumplituhon na to Marilyn para murag wala lagi dito magtumapunta. Sorry for making my
Suko na pod siya. Sorry po. <laughs> Suko siya. <laughs> Suot mang tagkuan, habak. Ay, <laughs> suot.
Hello?
Ay, kani tag seven dollar. Sa man eh?
Ah, lagi na.
Ano sa man cedar oil? Na, hindi man na tinuod na manti. Di man na tinuod na mantika oy. Ha? Kaya di manok man eh. Piki ni.
Wings pa man na tinuod.
Wings, ang sa di mong ipangita day?
Tanaw na to katong kinat na na wings. Kag gagmay kay na Marilyn.
Ah, di kinat man eh. Ang sa di mo Aw kani oh, chicken.
Di na mao.
Ah, unsa pa jud ay chicken na ni oy? Unsa day nga chicken niyang gipangita?
Ay pagkalit na ko.
Tura oh.
Ha?
Ah, lahi day na.
Pag ko planggana kay.
Unsa man ang hugasanan sa imong labhanan sa imong panty?
Sa kuan. Cloud na ko tong kuan ha.
Asa naman tong duha o tora?
啊，无所谓，但是我不要很肥的。
都肥，
呃，哦，我知道，但是
都有肥肉。
Arte kay ni kong kauban oy. Di mo palit og karne diri ah. Di magpa David Jones jud daw siya.
啊，这个要看。
Di mo palit og karne diri ah kay ang quality daw. <laughs> Ko iyabhab ra man gyapon. <laughs> Ang quality daw sa karne daw sa David Jones og diri kay lahi ra daw. Ay ko ay quality quality pala daw. <laughs> Hi, lisod ning makaami ka tagdatuon ay.
Ay, sa mo niyang planggana.
Four of this and then
<laughs> Hugas iyang panty. <laughs>
and then six pounds of this. Eh, pinatatasan ba? Hindi siya. Tada, pinatatasan ba?
Lisod ning datuon tag amiga oy kay kabalo jud siya kung unsay lahi sa quality sa kuan baboy ay sa baka. Unsa day ang kalahian dito sa divisions og rete? Sandra, na ate naman unti ka.
Oh, kasi butangan ako kan.
<laughs>
Patatasan ti ba? Kanang unod gani?
Oh, oh.
Nanay ko ang kanino.
Unsay kalahian sa sa divisions og dire?
Nindot og quality ang meat.
Pwede po kani oh.
Ah, datuon.
And one of this.
Datuon ko.
Uh, with bone, okay?
Is that with one pound?
Okay, i-mix naman. Oh.
Ay, basta basta dili jud ang mo basta dili jud ang mobayad no, grabe kay siya.
Yeah. Yeah.
<laughs>
Yeah, another food one. Kuan mo na i-mix sa
Ay, mamili pa yung karne.
Another
<laughs>
another one.
one pound.
Pagaw.
I-mix sa pans oh, sa
Wala yung mura lagi nag may fat.
Ay mo na imong bula-bula?
di, i- i-mix sa ginaling, i- i-mix sa
Bula-bula? Sa bula-bula?
i-mix mag oh yeah.
Unsa day asa day i-mix?
Yeah, another one.
<laughs> Ako lang tubag dugay mo kay siya katubag ug asa i-mix.
No, ah, only one. I-mix sa kuan ba?
Asa jud? Ha? Asa?
Mag magkoko ginaling og beans.
Ah, okay.
Gaya ko sige.
<laughs> Tugaya ka sa Korea.
Hmm.
<laughs> Basta may sagol niya sa bula-bula.
Ambot lang nila si.
Oy, basig der inyong isagol.
Thank you. Wala wa mi der.
Wala na may der?
Lagi di lagi gag.
Wala na may der. <laughs> Amo, hanap po tumbangan.
Oh, i-mix i-mix sa mga gud.
<laughs> Nawa na po siya. Nanguha na po. <laughs>
Isa kong buhaton na ito.
Tinuod na nga to natin.
Nadi pike.
<laughs>
Sabi ko na kaukuan ako na.
Di, unsa man mo po og isda.
Ano pa ko isa wala kayo itas palay.
Tulingan. Wala ko isda. Tugnaw man oy. Ay, dala tulingan oh. Isa lang. Ma, daghan akong baybaran-bayran eh. Piste man eh. <laughs> Party-party pa.
Dali na ulo. Mm.
Siya, ma. <laughs> Okay.
Asa? Sige ko kang pakatawa.
Nakautos siya. Nakautos siya.
Katawa ba na? Kautot na lang ko si katawa.
Eh, saya nga to. Saya nga to. Wala na to.
Aba. Si pakatawa, kautot na lang ta. Daghan kay tuon si Sandra.
Guys, anak kay, bana kay midili guys.
Nagautot na lang.
Ano Sandra oy?
Nanguha na pro karne, siyempre, di ba siya magasto.
Nanguha na po. Siyempre, di ba siya magasto.
Ang siopaw niya ba?
<laughs>
Gamay ra ani. Gamay ra galing daw. Ay ko gana galing akong utok karon ningaw.
Naka, nakautos na yung tao. Okay na mo tiyan.
Anong una? Anong duha ra may imong gikuha kay duha man ako kag kuan ka.
Okay na.
Duha kay mo na duha, duha diha siya na pabayro na na gud kay siya may kuan.
Gani, ibutang mo
Hmm. Wala na akong isa. <laughs>
Asin-asin pa mga mahalon pag asin. Tapos nagyaw-yaw. Ah, check ko siya.
Kasi
Ano kay bag, kay bag.
tingnan niyo ako paano ako mapurdoy ngayon. Wala na ako kadala o sudlanan.
Baba ni mo oh.
May bang? Tinapa kay sudlanan?
Ano na lang, asa na lang.
Asa man ito ang inyong dalahon ang ipanglahi?
Ay di na. Nakay dagang plastic. Yaya ka lang.
Plastic man ko.
Kabalo ko.
Ipatong ka diha ako po.
Kinang animas
Lami sa akong nangka, lami kay ni sa turon. Teo?
Ab, ang ako di ako ni palit kay basin malata.
Di mukha ako man ikaw nun. Tagaan naman tayo isa ka buok pang turon nimo.
Patilawan niya ta. Gam duha ka lusok oh.
Sa kani?
Ay mo bitad.
Oh. <laughs> Sige. Oh, manguli na mi sorry kay kamera di banha diri sa groceryhan. Manguli na mga banhaan. <laughs> Asa ko malaba, miss? Ay, mga bita ta dali ka dali. Sa Unitop ay Unitop Dollarama.
Pwede ikarga sa nina to. Ikaw rin gusto mo pala.
Oh, pwede po. Pwede po. <laughs> Diba mo tan mo mga pinalit sa car, guys, kay mga mi sa Dollarama.
Gamay ra man gutong gipalit na ako kay kani pila naman to.
Kay mam magpalit kog mga kuan na paper plate. Asa man day mo to ara man ang sakyanan. Nga nabot mo dira. Diri tagi diri diri. Nag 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 kuan jud mo oy nag lisod-lisod na jud mo sa inyong kinabuhi. Hi. Naglisod-lisod na jud mo sa inyong kinabuhi.
Ay, wa man naglisod tara sakyanan unsa din na? Aw, asa din sakyanan? Aw, tara dito.
Wala. Kaluoy po ninyo.
Dili na oh. Kaingon dira ko.
Guys, wala pa minahuman og ginastuhay sa among mga milyones, guys.
Yan na po dali nagunar taguna.
<laughs>
Ay niya nagunar nagunar.
Guys, among milyones among gastuhon na po mi sa T N T. Ano man ni basta mga millionaire, milyonaryo, mga billionaire man ni ko mga kauban. Wa na kabalo kung sa panggastuhon, asa panggastuhon ang mga kwarta.
Wait, what do I have to buy din eh?
Why one dollar?
Ay, nay one dollar
Pero
Ay, na plastic na lang para walay daghang palit.
oh. Oh, kato na lang plastic oh. Biro bugid guyod magyapon ting ilang plastic.
Naman ko plastic.
Bayad ko kabalo ka.
Tura, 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 tura.
Tingnan naman ta diri agi mga sinyalan lagi mo.
Exit. <laughs> Sa exit nga mga bugo. <laughs> Resulta sa way mga kaon. <laughs> Nanulod sa out. <laughs> Tingnan ko na.
Nagdala mo plastic mo mo nagdala plastic.
Naman ang basket diri. Oy, nira mantika. Uy, uy, eight dollar.
isa ang
Aw. Pabanha ba?
isa di isa. Ano?
Wala, magawas na si Sandra manggod. Banha kayo.
No, what sa oh, durian ang hinaho, nagpus ng mangga diri.
Oh, guys, kahumot sa durian. Uy.
Sobrang tingmangga daw.
Hmm. Hoy, kalami sa durian. Uy, magpalit ah. Guys, ay durian.
Sa durian.
Nine dollar.
Durian sa
Padulong na mi manguli, guys.
Busog na.
Nabusog na, nagluya na ang mga kuan. Kay gutom ra ito na guys, banha kayo. <laughs>
nabusog nahilom na.
Oh, banha na.
Ingon.
Dapat hilom na mo na banha na ang pod.
Ni ana galing si Bren nga nung nahilom.
Nahilom kay puno man ang baba og kinaon. <laughs> Grabe guys, daghan kayo og kanang mapalit na mo dito sa T N T. Malibog nila kung sa paliton. Nya karon ang among giistoryahan ang mga kawatan na pod. <laughs> Mga kawatan mig mga prutas sa una sa amo ang mga kabataan, mga bata pa mi.
Oh, may balon.
<laughs> Kus Bitaw no, kusog kay kumukatkat sa unag mga marang, lanslabi ang lansones.
Ah.
Ang lansones sayon ra kawaton ang lansones kay dili man kay habog habog.
Hindi habo. Isa ra kakatkat.
<laughs> Ang marang, ang
Gikan pa sa gi alansones to kay gikan jud sa punuan pa doon babaw.
Dali na kaayo kawaron.
lagi.
Kay kung mamunga na siya, so gugod na siya sa
Kami na nag
Eh, naadyo ko sa rina sa una nga naibulsa ba?
sig na. Ano ato bangan?
Oh, di ka na suksok ay kuan. La, ah, labi na itong bayaba sa una guys. Manulod og kanang mga kabundukan gani, nagawas wa na, puno ng mga
tanan kay lansones, mani, ngibot sa kamani.
O man ko'y uso ang dentist sa una, magapot tayo mga daot ngipon.
Wow, wala sa dito sa una.
Ay ako ay na ako mga daot.
Ah, di jud kay manutbrush.
Dili. Wala man may Colgate sa una guys. Wala may toothbrush.
Adya.
<laughs>
Biyabas ra nasangas biyabas yang ana ra oh.
<laughs> Asin. <laughs>
Wa may mga toothbrush sa una. Ay sa una mag-toothbrush may kanang asin, pero eskwelahan.
Asin.
Asin na lang na siya kay wa may Colgate.
Iana ras ka mo. Iana ras ka mo.
Experience ka pag na Marilyn ka nang wala mong mawak papa.
Mm, girl. Unya wa man may Colgate na. Oy, shout out sa akong cousin dito ko mga Colgate sa ilang balay. <laughs>
Abnormal. I-shout out man ko gani.
Shout out.
Baw sangas niya ba siya na dayon.
<laughs> Bitaw sa una, oy, Ginoo ko. Naabot na mi guys gikan sa grocery store, tapos pag abot na ako, nag-pick up ko sa mga bangko og lamisa nga akong gihiram kay wala kaayo mi lamisa guys. I mean wala jud ko lamisa diri ang pang party party kay ginahiram ra nako. Unsaon man pud nako na oy, usahay ra man mi mag-party. <laughs> Actually guys, dili jud ta ko mag-party this year kay kapoy na oy. Si Brent raman jud ang gusto mag-party party kani jud siya ang hilig kay og party sa majority sa mga bisita guys.
Oh.
Iyahatanan, gamay ra kay kog bisita, iyahatanan ang naa diha. <laughs> Okay na lang pod guys kay naa pod ako ang mga friends na todo supportive kaayo. Sila ang nagluto. I mean si Sandra nga ako ang amiga, siya jud ang nag ano nag-offer nga siya ang magluto. Motong niingon ko nga okay, go go go, party na this. Agoy. <laughs> Birthday man pod sa anak ni Brent atong August fourteen niya. Pagka August sixteen ako amo nang giisa na lang namo ang celebration guys kay ni baba man pod yung anak gikan dito sa north, which is layo kayo ano ten hours away from drive kaayo oy. Di mo malain. So mao na ni sila guys, nag-prepare na ni sila sa mga lamisa. Ako nagtan-aw ra jud ko.
Good job. Good job.
Sana all jud kayo niya akong mga friends. <laughs> Maka-amaze lang ni nga panahon karon guys kay walay ulan-ulan, mao nang nisabay pod sa amo ang panahon, nisabay sa among party. Dili parehas last year guys. Nga giulan mig taman sa among parte, Ginoo ko sa panahon naman sa tingkaon na to tingkaon guys. Pero ting bundak sa ulan, asus mura mig mga piso dito aga tong panahon na to last year to guys, mura mig piso nag-ulan. <laughs> Agoy. <laughs> Kahangak ba ni piste? <laughs> Anyways, guys, gi giandam man ako ang baboy pagkagabi guys. I mean, giandam Diyos ko dili oy gi, gis giandam man ako ang sulod sa tiyan guys. Ako na siyang ipambutangan og stuffing para pagkaugma ma-ready na mo nang gi gidug gi gabii na namo gikuan guys. Gipamuta ang mga stuffing para mamarinate pud siya guys kay pagkaugma yum yum kayo. Agoy. Tama jud kayo guys pagkaugma pagkaluto pating humuta guys. Lam, sulami kayo pam simhuton. Oy, lami kayo ang lasa guys sa manok nga gimarinate pagkagabi. Eh. I-try ninyo guys. Mura jud mig mga sweeto no, pero guys kana jud si Brent guys, hilig jud ni siya maglitson-litson. Sa una pa ni siya glitson pero siguro kato yang litson sa una wa toy lami kay wa man ko niya nakaila. <laughs> Agoy. Mura mag nakatahi og giti agoy. Salamat everyone sa pag-support and always remember life is beautiful and don't forget to share guys and follow na rin.
Tapos na matahi, guys.
Salamat!